Ayos, sir. Ito po. Subukan niyo na po.
Chief.
Bakit niyo po ginawa yun, sir?
Ano ba? Bitawan niyo ako! Tama na po, sir. Wala akong gagawin. Okay na ako, okay na, okay na. Okay na.
Bitawan niyo ako!
Enrico Domingo, ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamiting pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay mayroon ding karapatan na kumuha ng sarili mong tagapagtanggol na iyong pinili. At kung wala kang kakayahan, ito ay pagkakaloob sa iyo ng pamahalaan.
Sir! Sir, hindi ako karnaper! Sir, wala ko alam sa mga binibintang niyo sa akin, sir!
Kung wala kang kinalaman, bakit ka nagtangkang tumakas?
Sir, natakot kasi ako eh. Sir, pakawalan niyo na ako. Sinabi ko na sa inyo kung saan yung pwesto namin.
Pumuslit na yung mga kasama mo doon. Wala na kami nabutan.
Sir! Sir, maniwala ka sa akin. Akala ko legal yung racket ko eh. Sir, hindi ko alam na karnap yung binibenta ko sa sasakyan, sir.
Gago.
Sir! Sir! Tulungan niyo ako! Nagsasabi ako ng totoo, sir! Hindi ako karnaper, sir! Tulungan niyo po ako. Tulungan niyo ako.
Once we get the MRI results and the other diagnostics, we can put Mr. Menandres through the chemoembolization procedure already. Okay?
Thank you po, Doc.
No problem. Oh, excuse me first.
Hello? Si Stella nga po ito. Ano po nangyari sa kuya ko?
Hindi nga ako yung kumarnap ng kotse!
Huminahon ka muna! Humina!
Sir, ano ba nangyayari dito? Sandali. Ako ho yung kapatid ni Kuya Rico. Sandali lang ho.
Stella!
Sandali lang. Ano ba nangyayari dito?
Stella, tulungan mo ako.
According to Dr. Bibal, ninakaw ang kotse niya na nakapark malapit sa isang restaurant. Wala ang driver sa mga oras na yon. At ang i-review ang CCTV, nakita ang apat na lalaki na kumuha ng kotse. Dalawa sa kanila nakamaskara, pero yung dalawa na identify na na may mga dati ng kaso ng carnapping. Ang sabi mo, kasama mo sila.
Hindi ko alam na carnapper sila.
Pero sa'yo nakuha ang kotse ni Dr. Bibal. Dahil doon, makakasuha ka ng carnapping. Book him.
Yes, sir. Yes, sir.
Sandali lang naman ho. Pag-uusapan ho muna natin to. Sandali lang, sir. Kuya, magpaliwanag ka sa...
Stella, maamot yan.
Ma!
Sir! Sir, hindi niyo ako magagawa yan kahit na ano yung binibintang niyo, hindi ko magagawa ng anak ko yan!
Sir, baka naman ho pwede na lang ho kami magpiyansa.
Base sa mga nahawakan na namin carnapping cases kung saan involved ang mga sindikato, non-bailable ang mga ganitong kaso.
Sir! Hindi niyo pwedeng gawin yan sa anak ko!
Huminahon po kayo, Mrs. Pwede po kayong kumuha ng sarili niyong abogado. Kung hindi niyo naman po kaya, i-refer po namin kayo sa PAO. Sa ngayon po, i-detain namin ang inyong anak.
Stella.
Sige na, dali niyo na yan.
Sir, sandali lang.
Halika na, halika na.
Sige na, sige na!
Ma, tama na.
Wala akong alam sa pinagsasabi niyo!
Sige na, sige na!
Ma, sige.
Sir, huwag naman po!
Kuya, gagawa ko ng paraan to.
Pasensya na po ha, pasensya na po.
Kuya, gagawa ko ng paraan.
Is it enough to love you from afar? From today, I love the us before.